Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin, huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Baybayin natin ang nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yung mga nakakasindak na stories ninyo sa takawtakot@gmail.com.
This is the story of my twin classmates in Cavite State University. They are Martha and Maria. Martha gave me the permission and opportunity to put their story into texts. This story was made in honor of my late classmate, Maria. What you are about to read was told in Martha's point of view. Ano ka ba? Pag ang letter V ay nasa pagitan ng mga consonant, ito ay binabasang letter U, at pag ito naman ay nasa pagitan ng mga vowels o kaya naman ay sinusundan ng mga vowels, ito binabasang letter V. Ito ha, Moritum T saltams, est dextrmic right, AB versums, Christums, verb D, treve vermi, est reflex M, ARVM, DR tripim, dextrmy lenten V satani. Ito na lamang ang huling alaala ng binigkas ng kakambal kong si Maria bago siya namatay. Ika-12 ng Setyembre taong 2002. Tandang-tanda ko ang araw na ito. Ito ang sumunod na araw matapos bombahin ng mga terorista ang Twin Tower sa US noong nakaraang taon ng 2001. Ito rin ang araw kung saan ko huling nakasama pauwi ng bahay ang kakambal kong si Maria. Mga bandang 4:30 na ng hapon. Nakasakay kami ng kambal kong si Maria ng bus pauwing Cavite City nang may nakita siyang isang lumang wallet ng lalaki sa lapag ng inuupuan naming bus. Medyo luma na ang wallet na ito, kulay itim at medyo laspag na. May isang litrato sa loob. Tama kami ng hinala, lalaki nga ang may-ari ng wallet. Medyo may kalumaan na ang litrato. Malutong na ang papel at black and white, or should I say brown and white pa ang kulay ng litrato.
Bukod sa litrato ay mayroon ding mga nakaipit na tarheta, calling card, papel na may sulat, reseta ng doktor, mga tickets sa bus, at 78 pesos. Wala naman talaga akong habol sa wallet maliban sa 78 pesos. Gusto ko sana ay paghatian naming magkapatid yung pera, pambili kahit man lamang ng burger. Ngunit iba si Maria. Sa aming magkapatid masasabi ko talagang mabait siya ng higit kaysa sa akin. Gusto niyang isauli namin ang wallet sa may-ari dahil baka mahalaga raw ito sa kanya dahil nga may reseta na nakaipit sa loob. Noong mga oras na yon gusto niyang ibigay na lamang sa driver ng bus ang wallet. Kaya naman agad-agad akong nag-isip ng paraan upang huwag na niyang magawa ang binabalak niyang pagsauli ng wallet sa driver. Para kahit mga dalawang kanto pa ang layo ng bababaan namin ni Maria, ay pinahinto ko na ang bus. Dahil sa hindi pa handa sa pagbaba ay nataranta si Maria, dali-daling inayos ang mga bitbit niyang gamit at bumunot ng pamasahe namin, sabay bayad sa driver. Eto pong bayad, dalawa galing Tanza. Matapos magbayad at masuklian ay bumaba na rin siya. Ano ka ba Martha, dalawang kanto pa ang layo ng bahay natin dito sa pinagparahan mo, biglang bumalik sa akin ang sisi. Medyo may kalayuan nga talaga ang pinagparahan ko ng bus. Medyo naiinis na natatawa sa akin si Maria. Galing kasi kami sa dorm noon at marami kaming dalang maruruming damit kaya naman may kahirapan nga talaga ang maglakad ng malayo. Tricycle. Lumapit ang tricycle. Una akong sumakay at sumunod naman si Maria. Sa Novero po, ano ka ba Martha? Kulang na ang pera natin pang tricycle, di ba may napulot kang wallet? Eh di yung pera muna dun ang gamitin nating pambayad sa tricycle. Palitan na lang natin pag humingi tayo ng pera kina mama. Diyan lang po sa may gate na blue. Binayaran rin ni Maria ang driver ng tricycle gamit ang pera mula sa napulot niyang wallet. Ma, panandito na po kami. Walang sumasagot. Walang tao sa bahay. Dumiretso ako sa kusina. Si Maria naman ay dumiretso sa kwarto namin. May sulat na iniwan si Mama sa mesa sa kusina. Wala pala sina Mama at Papa, nagpunta sa Laguna para asikasuhin ang titulo ng lupa namin doon. Medyo nagkakagulo na rin kasi ang mga pamilya ni Mama doon sa Laguna tungkol sa lupa namin noong mga panahong iyon. Pumasok ako sa kwarto namin ni Maria.
Nakita ko siyang nakadapa sa kama niya at tinitingnan kung ano ang mga laman ng wallet na napulot niya kanina. Maria, nasa Laguna raw sina Mama at Papa. Nagpunta sila sa Laguna para asikasuhin ang titulo ng lupa namin doon. Medyo nagkakagulo na rin kasi ang mga pamilya ni Mama doon sa Laguna tungkol sa lupa namin noong mga panahong iyon. Pumasok ako sa kwarto namin ni Maria. Nakita ko siyang nakadapa sa kama niya at tinitingnan kung ano ang mga laman ng wallet na napulot niya kanina. Maria, nasa Laguna raw sina Mama at Papa para ayusin ang titulo ng lupa natin doon. Martha, halika rito, tingnan mo itong sulat na nakaipit sa wallet. Ano yan? Ewan ko, baka anting-anting Latin yata yan eh. Ewan, sinubukan kong basahin ang sulat, ngunit talagang mahirap bigkasin. Biglang inagaw sa akin ni Maria ang sulat. Ano ka ba? Pag ang letter V ay nasa pagitan ng mga consonant, ito ay binabasang letter U, at pag ito naman ay nasa pagitan ng mga vowels, o kaya naman ay sinusundan ng mga vowels, ito binabasang letter V asus. At saan mo naman natutunang magbasa ng Latin? Basta alam ko yan, sige nga. Moritum te salutamus, iste dextrumi curit, AV versus Christus, verum d trevi, vermi est reflexum, arum dra tripum, dextrumi lentinum, ab satani. Ang galing nga, parang totoo, bahala ka nga sa buhay mo, kakain na ako Martha, anong merienda? Tanong ni Kambal. Meriendahin mo ng mukha mo. Pumunta ako ng kusina, binuksan ang refrigerator, at naghanap ng maaaring kainin. Samantalang, si Maria naman ay hindi na lumabas ng kwarto namin. Mga bandang alas 6:45 na nang bumalik ako sa kwarto namin. Oh, akala ko ba magbimerienda ka? Ayoko na. Bigla kasi akong nahilo pagtayo ko kanina, kaya hindi na lang ako lumabas. Nagugutom ka ba? Hindi na, nalipasan na yata ako ng gutom. Pagkasabing pagkasabi ni Maria noon ay bigla siyang napaduwal. Kaya dali-dali siyang nagtungo sa banyo namin sa kwarto at sumuka sa lababo. Makalipas ang ilang minuto. Martha ah! Martha ah! Nanginginig na sigaw ni Maria. Parang may halong takot ang pagkakasigaw niya noon sa pangalan ko.
Nataranta ako sa ginawang pagsigaw ni Maria. Napabalikwas ako sa pagkakaupo at napatakbo papuntang banyo. Nakita ko siyang nakatungkod ang isang kamay sa lababo at ang isa ay hawak-hawak ang kanyang dibdib habang patuloy na nakatingin at umiiyak sa harap ng salamin. Bakit? Anong nangyari? Maria, napaano ka? Sunod-sunod kong tanong kay Maria. Hindi ko alam ang nangyari kay Maria sa loob ng banyo hanggang sa bigla na lamang akong natakot at kinabahan sa sumunod na nangyari. Unti-unting napaluhod at umiyak si Maria. Patuloy ang kanyang panginginig. Mula sa paimpit na iyak ay unti-unti itong nagkatinig. Tinig ng hagulgol. Nakakaawa. Nakakakaba. Nakakatakot. Matibay si Maria. Matapang. Ngunit bumilis ang kaba ng dibdib ko nang makita ko ang nangyari sa kanya sa loob ng banyo. Alam kong may masamang nangyari sa kanya. Hindi basta-basta magkakaganito si Maria nang walang mabigat na dahilan. Kinabukasan. Kring, kring. Nagring ang telepono. Si Mama, medyo matatagalan daw sila bago makauwi ng bahay dahil may aberya pa rin daw sa lupa. Kailangan daw maayos iyon bago umuwi sina Lola na nasa US gang sa ika-24, ibig niyang sabihin, ika-24 ng Setyembre 2002. Okay na si Maria. Parang walang masamang nangyari kahapon. Mga ilang ulit ko na ring pinagtangka ang tanungin siya tungkol sa kung ano ba talaga ang nangyari sa kanya sa banyo, ngunit palagi niya itong iniiwasan. Minsan pa nga, palihis ang mga pagsagot niya sa aking mga tanong upang maiba ang usapan. Dumaan ang Sabado, Linggo at sa wakas Lunes na naman. Pasukan na naman. Biglang nilagnat si Maria. Medyo nahihilo raw siya. Ako na lamang daw ang pumasok at ipagpaalam ko raw siya sa aming mga instructors. Sabihin mo sa kanila baka bukas na lang ako pumasok, masama pa kasi ang pakiramdam ko. Martes, ika-17 ng Setyembre 2002, alas 2 ng umaga. Tutot, tutut. One message received. Si Maria. Nawawala ang ID ko. Hindi mo ba nadala? No. Wala sa akin ID mo. Baka nasa bag ng marumi mong damit.
Papasok ka na ba? Walang na akong na-receive na text mula kay Maria nung araw na yon. Hanggang mga bandang alas 6 ng gabi, ako na ang nag-text kay Maria. Oy, anong nangyari sa'yo? Masama pa ba pakiramdam mo? Akala ko papasok ka na kanina. Wala pa ring reply. Siguro wala nang load si Maria. Dumaan ang Miyerkules at Huwebes. Uwian na naman. 4 na araw lang ang pasok namin noon. Inimpake ko na ang mga marurumi kong damit at umuwi na sa Cavite City. Pagdating ko sa bahay, Maria! Maria! Walang sumasagot. Binukasan ko ang pinto. Ang baho ng bahay. Amoy bulok na laman. Ang baho. Maria, Maria. Lumabas si Maria ng banyo. Katatapos lang magsipilyo ng ngipin. Maria, ano yung mabaho? Amoy patay na daga.